Good morning, Gray! <laughs> Walang ligo. Team walang ligo. Ay, ayaw mo? Ayaw niya nakasalamin ako. Ayan. Pupunta kami ngayon sa St. Ferdinand. Bibisitahin namin ang St. Ferdinand. <laughs> Hindi, mag-i-inquire kami para sa enrollment ni Carl kasi mag-grade 1 na siya. Oh, wear it na. Wear. Wear mo yung glasses mo. Wear your glasses. <laughs> Ha? Are you going to school? Are you going to school? Where are you going? Yes! <laughs> Nag-detour kami. <laughs> Nag-detour kami. Dito kami dumaan sa may likod kasi darating pala si President Marcos ngayon. Oh, dito na kami. Andito na kami sa likod ng school. Yan.
Dito mo ako.
Ayan si Kuya, oh. Kuya Carl, ready?
Opo.
Oh. Dito na kami magpa-park kasi ang daming nakapark na mga sasakyan sa daan. Eh, hindi kami sure kung may mapaparkingan kami dun sa harap. Kaya dito na kami, may space pa dito. Ayan, so bababa na tayo at pupunta na tayo sa ating pupuntahan. <laughs> Ayan, dito tayo sa likod ng school. Yan yung school. Dito tayo sa likod, dadaan. Ayan, si Gray, Carl. Dito tayo sa daan. Halika na, anak ko dito. Dito, let's check here. Pwede bang pumasok dito? Pwede daw. Dito tayo. Oh, this is the entrance sa back ng school. Yan. Hindi pa ito ganito noon, anak. Meron ng ano dito, oh. May exit na dito. Before, wala pa yan. Tapos may covered na rin ito. Yan. Yan, ito na yung mga school, oh. <laughs> Ito yung ano namin nun, oh, building. You like it here, Carl? Opo.
Wala pa mukhang
<laughs> Hi! <laughs> Ito ang very ano na hagdan to. Sobrang tagal na nitong hagdan na to. Tapos dito, oh, rooms na rin siya. Ito, iniba na nila. Ito, old building ito dati. Giniba na nila, naging ano na siya. Parang auditorium, parang ganon. O, tapos ay may mga ano dito dati. Yung may fountain dyan dati, tinanggal na nila. Ayan. Why? Hindi yan ang room mo, anak.
Sabi ko dito naging room ko.
Yeah. Ito na yung grotto na inaakyat ko noon. Pag flag ceremony, nagtitiri kami ng kandila dyan. Na kami, pero hindi pa nakakabayad si Daddy. So, ayun, ang dami ng changes ha, ano, sa school.